Ito si Chris Alan, and ngayong araw, well, oras na naman para manood ng mga video at bibigyan natin ng reaction at opinion. So ngayong araw ay papanoorin natin yung isang video na nirequest sa akin ni April Sarmiento. So sabi niya gusto niya niyang makita mag-react ako doon sa isang compilation video na may title na Inuman Session, mga Looting Pinoy Singers sa Inuman. So, sa title pa lamang na yun, well, explain na natin mga singers na naman, kantahan na naman. So, paborito ko naman talaga ang kantahan. So, hindi ko na ito pahabain pa, hindi ko na pahabain pang kadaldalan ko. Panoorin natin yung video at sa ako bibigyan ng reaction at opinion. So, go!
Sa tamang panahon, kung bakit ngayon ko lang natagpuan ang isang katulad mo.
Inuman Session. Maganda yung boses niya.
Sana noon pa kita nakilala, sana noon pa lang ng puso ay malaya pang magmahal.
<laughs> Lalaki kumakanta ng pambabaeng kanta.
Bukas na lang kita mamahalin, sabay sa paglaya ng ating mga puso.
<laughs>
Bukas na lang kita mamahalin.
Alam ko na, taas ng boses. Tapos sa pahitit ng sigarilyo.
Kay hirap ang umibig sa di tamang panahon. Kung bakit ngayon ko lang natagpuan ang isang katulad mo.
Oh. <laughs> Lalo sa lucha.
Sana noon pa kita nakilala, sana noon pa lang ng puso ay malaya pang magmahal.
<laughs> Actually, sa pakikinig ko dito, yung boses niya hindi yung natural na boses niya. Pinaliit niya.
Bukas na lang kita mamahalin.
Ayan, pipirit na, pipirit na. <laughs> Sabay sa balaya. <laughs> Yeah, pirit na, pirit na.
Bukas na lang kita.
<laughs>
Bukas na lang kita.
Yan ay gilig-gilig. She's Gone, covered by Randy Llamera. Yeah. Ito yung mga typical na panglalaki kanta, yung lalo na sa inuman. Rock, alternative. <laughs> Ito yung mga tipo ng mga singers kapag umiinuman. Talagang gusto nyo piritan ng piritan. Pang rockista talaga yung boses niya. Exchange of Heart, covered by Jerry Ramirez.
If we had an exchange of heart, then you know I fell apart.
Yung second kanina sa kumanta, pang rockista yung boses niya. Hindi siya yung pang ballad o yung pang pop song. Itong una sa ito, kasalukuyan pinapanood ko, yan, pang ballad yung boses. Pero nakakapagtaka, no? Umiinom sila ng alak, pero hindi nasisira yung boses nila. Ang ganda pa rin pakinggan. Pero hindi naman siya, hindi totally malinis yung boses nila, pero at least nakakapagkanta. Diba normally kapag yung mga singers na ganyan na nasisira yung boses nila.
If we had an exchange of hearts, then you know I
Nakaka-relate ako sa katabi niya. Yun hindi makakanta. So hanggang na lang na. Ina-acting na lang. Sumasabay, lip sync.
feel the pain
Kung how you call it, siguro makaka-relate rin kayo dyan sa may katabi na <laughs> hindi ka makakanta.
start. If we
Yun na lang, ililip sync mo, idadaan mo sa arte nyo.
to table, and soon I'll be able to find a new romance. And then you remember my love's warm and tender. Too late for a second chance.
Change,
If we had an exchange
change your heart.
then you know I fell apart.
Dahil alam mo dyan yung ikaw,
You feel the pain when the memories start.
<laughs> Parang ako lang.
If we had an exchange of hearts, if we had an exchange of hearts. Thank you.
Alam niyo, dalawang klase lang yung singer niya sa inuman. Yung malakas ang loob na kahit walang boses, gagawin niya lahat, kakanta at kakanta siya. Ano yung pangalawa? Yung magandang boses na laging pinapakanta sa inuman. So, yun ang madalas mapansin sa inuman. Malakas ang loob at isang talagang magaling. <laughs> So, ito yung nakikita natin, talagang magagaling, <laughs> talagang may boses. Ah, karaoke naman to. So, yung unang tatlo, mga inuman sa bakuran. Ito naman sa na normally nakakainis minsan, di ba? Lalo na kung may mga kumakanta, mga <laughs> pangit ang boses po. Di yung mga, okay lang sa, di ba kung gano'n yung mga singers na magandang boses. Kahit nang inuman sila pero magandang boses, nakakawala ng inis. Kasi nakakainis rin minsan yung mga nainuman na halos maghapon, magdamag. Di ba? Tapos, pangit pa ng mga boses, pero kung meron ka naman marinig na ganyan na ganda ng boses, so wow. <laughs> Kahit hihilata na nandiyan pakikinggan mo yung mga boses nila.
So ito karaoke naman to. Inuman sa karaoke bar. Yung una sa ito, itong huli. Parehong iniipit yung boses. Halata. Pero kahit naiipit yung boses, maganda pa rin yung boses nila. Kung sino man nakakakilala dito sa dalawang singers na ito, yung nauna kanina, yung kumanta ng Lalim si Lucia, yung boses ng Kita Mahal sa ito. Sabihin niyo sa akin kung kilala niyo sila, alin yung mas maganda boses nila, yung natural na boses nila o yung iniipit nila. Kasi honestly, mga iniipit kasi mga boses nila. And it seems that mas maganda, para sa akin kasi mas maganda yung natural yung boses kasi yung iniipit. Kasi nga, nawawala yung quality. Even though nakakapagkanta sila na maayos, but still, how you call it, nawala yung quality. Yung parang kay Marcelito Pomoy sa yung sumali ito sa may X Factor UK na kumakanta ng dual, yung babae lalaki. Actually, pareho kong hinahangaan si Marcelito doon sa pagdating sa male voice kasi mas maganda. Mas nakakontrol niya kaysa yung ipit. Versace on the floor. Woo! Okay, yun yung compilation video ng mga magagaling singers. So, ayan, <laughs> ang haba na ng video ko. Sa panonood lang yun. So, naibigay ko na yung comment ko doon sa habang nanonood ako. Normal na ito eh. Normal na sa ating mga Pinoy na yung kumakanta during the inuman. And at lalo na kapag may mga gagaling, di ba? Lagi sila yung binibida kasi <laughs> sila lang yung nakakakanta, sila lang yung maganda pakinggan, di ba? And sabi ko nga kanina, dalawang klase lang yung kumakanta sa inuman. Either yung magaling na kumanta at o kaya yung malakas lang ang loob na kumanta kahit walang boses. So, <laughs> ayan, yun lang yung dalawang mapapakinggan mong kumakanta kapag may inuman. So, yung <laughs> nagtitrip sa kanya talagang <laughs> magaling. And this one, ito pa na natin, mga magagaling talaga and ang sarap pakinggan, diba? Ang sarap kainumin ganyan na kumakanta.
Kumakanta tapos, <laughs> ang nakakalungkot lang, meron kumakanta, masarap na na-enjoy tayo kumakanta, ay nakikinig sa nila. Meron man isa diyan, ang lakas kumain ng pulutan. <laughs> Aminin natin, meron ganun. Kung may malaking, magaling kumanta, may malakas kumain ng pulutan. Yun parang busy-busy tayo nakikinig to sa mga nag-inuman, ay sa kumakanta. Meron naman to yung busy-busy rin kumakain ng mga pulutan. <laughs> So, yun ang isang <laughs> nakakatawa kapag mga ganitong inuman. So, ayan mga quiz, mga ates, ano masasabi niyo dito sa mga singers sa inuman? Idol pa para sa inyo or okay lang? So, mag-comment kayo sa baba. There, comment, comment down below and i-share niyo ang thoughts niyo. And again, thank you, thank you very much for watching my videos and sana tuloy-tuloy ang pagsuporta niyo sa akin. Please, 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 please. Okay? And bago ko i-end tong video ko, please don't forget these four things while watching my video. Comment, like, share, and subscribe to my channel. And there you go. Thank you, thank you very much. Have a nice day and enjoy your day.